Ibinebenta na ang dalawang palapag na bahay ng pamilya Yulo sa Imus, Cavite, kung saan makikita ang ilan sa mga litrato ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na nakadisplay pa sa mga dingding. Noong Setyembre one ay ipinost ng kaanak ni Angelica Yulo, nanay ni Kaloy, ang tungkol sa pagiging for sale ng bahay ng mga Yulo. Hindi tinukoy kung magkano ibinebenta ang bahay, at ang sabi lang, makipag-ugnayan ang mga interesado sa madir ni Carlos. Pero ayon sa mga balitang lumabas, limang milyon umano ang presyo ng nasabing bahay, at ang chismis pa ay ibabalik daw kay Kaloy ang perang napagbentahan nito bilang isa umano ito sa naging sanhi ng pag-aaway ng maginang Carlos at Angelica Yulo.
Okey, ayan po, kalat na kalat na po ang issue na ibinebenta na ng mga magulang ni Carlos Yulo ang binilang, binili nilang bahay sa Cavite ng limang milyon.
Opo.
Oo.
Limang milyon at noong parang two thousand six pa ito 'no, biruin mo.
two thousand sixteen, ano ka ba?
Two two thousand sixteen.
twenty sixteen. twenty sixteen pa ito. Ito'y kabahagi nung hinahanap na pera nakasama do sa eleven million.
Tagal na.
Ito yon na binayaran nga nung mag-asawang ano, Mang Mark at, ah, Aling, ah, ah, anong tawag ni Chloe sa kanya?
Oo.
Tita?
Ang ang Angge.
Tita Angge.
<laughs>
Yan yon. At ang balita po, kaya daw ibinebenta na yung bahay sa Cavite, yung pinagbin-, pinagbilhan daw, parang ibabalik yata yung pera kay Kaloy, ganun ba?
Naku, ang laki-laki na ng ano, ang laki-laki na ng agwat nila, ang pamilya. Sobrang napakala lumawak na lumawak at lumalim na lumalim.
Lumawak na. Lumawak na. Mm-mm.
Pero I'm sure hindi nagulat din siguro si Kaloy na 'to nung nalaman niyang binebenta na.
Oo.
Kasi 'di ba parang 'pag binebenta na ito kasi parang ang laki-laki na talaga ng hidwaan talaga nila para umabot sa ganitong sulian na, alam mo yun?
Eh, sa, tapos, pinapansin din, parang sulian ng kandila, pinapansin din ng marami nating kababayan yung nagsisiksikan doon sa house tour, doon sa maliit nilang bahay, samantalang si Kaloy daw at saka si Chloe, dadalawa lang daw sila doon sa three-bedroom condo unit na pinag, ah, ano niya, pinanalunan niya o bahagi ng kanyang premyo. Una po, yun po ay pinaghirapan. Pero totoo naman, maikukumpara mo. Sabi ng isang kaibigan ko, lawyer to ah, kaibigan ko, sabi niya, don't you feel bad, Cristinelli, na yung Chloe ang daldal ng daldal? Oo, hindi tama para sa akin. Kasi bakit nasaan ang balls nitong si Carlos Yulo at hindi siya ang kumausap at sumagot sa mga isyu sa kanilang pamilya? Ako din, di ako nagagandahan yung si Chloe ang naglalatag ng kung ano-anong sagot. Eh, hindi pa naman siya miyembro ng pamilya. Di ba?
Oo, at ang nakakalungkot lang dito, parang gumawa na ng paraan ang tatay ni Carl ni Carlo, ni Kaloy, pero never nila dinededma ang mga kwento, dinededma, hindi sinasagot para makapag-usap sila. Talagang ang lalim na nito, hindi na ito ano siguro talagang panahon na lang talaga, taon siguro bago ito maayos para manahimik muna ang lahat.
Ang Eh, bakit sinasabi ni Chloe, matagal na po namin kayong pinatawad. Kaya let's hope for ano na lang daw, healing, ganun daw, at kung ano-ano pa, di ba?
Ya Oo nga, eh, may kanya-kanya silang bersyon. Eh, hindi na na ano ba talaga ang totoo? Sino ang totoo at ano ang totoo, 'di ba?
Nabasa mo yung mga dating ano, nabasa mo yung mga old quotes, yung, yung mga palitan nila na, yung beshi mo, sinungaling na, magna pa, yung mga ganon, di ba?
Opo. <chuckles> Mga kaya nga nakakaloka, 'di ba meron pang kwento.
Meron pang ito ang itsura niya, ito itsura niya kapag nagsuswimming, goldfish, ano.
Hmm.
<laughs> Ito itsura niya pag nagsisimba.
Tapos may kwento pa. <laughs>
Al- alam mo tong Chloe to, hitad na hitad din to eh, no?
Oo.
Nakakaloka. Ah, ano pa yung kwento?
At saka yung mga kwento niya yung kwento ni Chloe nung nagpupunta sila sa bahay nila dati, umaakyat na daw sa bahay 'to si Tita Angge sa kwarto, hindi siya inaas alam mo yung hindi nakikipagchika-chika sa kanila, pero sa kabila nun 'pag aalis na daw sila, pupuntahan pa daw nila sa kwarto si Tita Angge para magpaalam. Pero alam mo yun, tapos mga gano'n, tapos yung regalo daw ni
Eh kasi nga, kasi nga, mulat-mula naman ayaw sa kanya talaga ni Tita Angge. Di ba? Di ba't ang sabi nga ni Tita Angge, wala ka namang alam kundi ipakita lang yung puwet mo. Di ba? Yun ang sinasabi.
Nakakaloka.
Ayaw sa kanya kaya hindi siya hinaharap. Eh kahit nga yung laban ng anak niya, natutulog siya.
Oo.
Dahil nandun na yung hinampo, nandun na yung tampo.
Oo.
Hindi na natin po pwedeng ano, pwedeng pilitin pa. Uy, sabi ni Boycie, para siyang bahaderang ewan, siya ang sumasagot sa mga banat nila kay Kaloy. What more kung kasal na sila? Oo, ako, ako hindi ko, hindi ko yun ano, binibigyan ko siya ng katwiran bilang isang girlfriend na nakatulong kay Kaloy nung panahong walang-wala pa si Kaloy. At sabi nga ni Kaloy, ah, maraming salamat dahil inalagaan mo ang well-being ko at ang mental health ko.
Mm.
Nandun na tayo, hindi na natin mababawi yon. Totoo yon. Eh kahit sa ASAP kahapon, di naman niya pinasalamatan yung pamilya niya. O, ang pinasalamatan lang niya, si Tita Cynthia, tapos si Mahal, si Chloe, tsaka yung pamilya ni Mahal.
Oo. <laughs>
Di ba? Kayo mamahal-mahal kayo dyan, baka mamaya lapitan kayo ni Mahal. Sige kayo. Ayan. Sabi ni D J Chacha, nanay magjowa. Magjowa ba si Vico at si Atasha? True ba? Alam mo anak, may nagkwento din sa akin yan. At kung totoo, abay bagay na bagay. Vico Sotto tsaka si Atasha Muhlach, di ba? Yun.
Oo, ang dami na ring kwento diyan naglalabasan, 'di kaya lang wala namang mga pag-amin pa kaya ay naku ang hirap, oo.
Yun nga lang, oo. Di wala nang ano eh. Hayaan mo, D J Chacha, gagapangin ko yung news na yan para sa iyo.
<laughs>
Ang mahalaga, Ika'y nakatutok at pagkaganda-ganda mo pa rin, di ba? Ayan yon. Hindi, tsaka yung kay Chloe, hindi nga mag- magandang sa panlasa, sa panlasa. Di ba kapag girlfriend ka pa lang naman, di ba hindi ka naman dapat nakikialam sa pamilya ng uh, boyfriend mo? At kung meron man na, na pakikialam, yung para sa kaikabubuti, mamamagitan ka para magkabati.
Oo.
Hindi ka mag, uh, ano eh, ang ginagawa niya, parang binubuhusan pa niya ng gas yung apoy, eh, di ba?
Uy, yun na nga. Meron pa meron pa siyang idadagdag ko pa rin, may kwento pa siya na may mga pasalubong pa daw siya pero hindi daw gusto ni Tita Angge, pinamigay daw sa kapitbahay kasi hindi daw yun ang flavor na gusto ni Tita Angge yung dala nila.
Mm-mm.
May mga ganyan, 'di ba?
Alam mo, alam mo, Chloe, kapag ayaw ka talaga ng biyenan mong hilaw, wala kang magandang ibibigay sa kanya at walang panlasang sasapat sa kanya. Ayaw nga kasi sa'yo. Di ba? Dahil ang kanilang iniisip, mula nung maging kayo, eh parang inilayo mo na yung anak nila sa pamilya.
Yoon.
Ganon yon. Yun lang yon, Chloe. Kaya lang, mahal ka talaga ni Kaloy. Ipinaglalaban ka ni Kaloy. At sana panghabang buhay ang inyong relasyon. Dahil baka mamaya, baka kumupas yung pagmamahal na yan, mapahiya kayo, di ba? Yun lang yon.
Mm.
At sabi ni Chin, hmm,
At sa sana na si Kaloy magsalita din, hindi lang si Chloe ang nagsasalita, para sa kanya mismo nanggaling, hindi ba?
meron naman siyang sinabi ah.
Para maliwanagan.
Meron naman siyang sinabi, yan talagang beshi mo.
<laughs>
<laughs> Di ba? Oo, sinungaling na, magna pa.
<laughs> Ay.
O, edi nagpapagaslight din tong taong to, di ba?
Diyos ko. Ay na mahirap, mahirap talaga yan.
Sabi ni Chin Bautista Silverio, bakit kasi di umano sinumpa ni Tita Angge si Carlos? Ayan tuloy, nagbumerang sa kanya. Don't wash your dirty linen kasi in public. Do it privately para hindi ma-involve ang netizen sa mga buhay nyo. At tamang-tama dito, si ano, mali po yung pagsumpa, Tita Angie o Tita Angge.
Mm.
Huwag na huwag po kayong nanunumpa dahil baka mamaya, eka nga, sa inyo magbumerang yan. Kasi sabihin nyo ba naman na, naku, hindi ka mananalo, hindi ka magko-qualify dyan, gagapang ka sa lupa. O kaya kahit ilang rosaryo pa ipadala ko sa'yo, hindi ka pa rin mananalo. Kayo po ang unang-unang-unang tao na iniisip namin na magiging maligaya sa pananalo ng anak nyo, hindi ang publiko. Kayo ang una. Dapat hindi nyo ginagawa yon, di ba?
Mm.
Yun yun. Ay nako, sabi naman ni Philip, at ang Chloe na ite, bakit may emote na matagal na po namin kayong pinatawad? Ka- kasali talaga ang Richie mo na talaga, girl. Sabi ni Philip Villanueva. Oo, matagal nang pinatawag. Tama ka, nanay, nakatutok na po. Sabi ni Dims Ignacio ng Singapore. Nako, at ayaw na ayaw niya kay Chloe talaga. Sa totoo lang.
Ayan, opinion ko lang po ito. Si Chloe po ay tila ang pader din na, nama, nama, nakapagitan. Napagitan to kay Kaloy at sa pamilya niya. Isang factor kaya din din po magkaayos-ayos. Oo, may pader eh. Dapat tulay ang i-build mo, ining. Hindi po pwedeng pader. Walang mangyayari. Dapat tandaan ni Kaloy, nag-iisa lang ang nanay ang meron siya.
Ayan.
Ang pamilya na meron siya. Tama yan, ah, Tita Sofia Angeles. Tama yan. Iisa lang ang pamilya, iisa lang ang nanay. Ang lahat napapalitan.
Yun.
Yun yun.